Pag nag-harvest po ako ng blackberries, ito po yung tinitingnan ko. Oh. Kita nyo, mga kalalabs, may ano, may hindi itim siya, ano, kasagaran niya, mga kalalabs, ano, hindi ito siya maganda. Ang maganda, mga kalalabs, itong ganito ay. Yan, ano, walang daot ba? Kasi mayroon ding daot eh. Ito, oh, ito maganda ito, oh, ito yung makintab. Yan, makintab ba? Walang daot-daot. Kasi ito, oh, gaya nito, may daot siya. Nag-harvest ako itong ganito. Oh. Yan, tips lang po sa mag-harvest ng blackberries. Ito maganda ito. Kunin natin. Ito gusto ko to. Yung ganito hindi masyadong hinog. Gusto ko kasi yung maasim. Maasim, agay. Maasim na maasim. Ay, na ngapyot oh. Sus, mao gini ah. So, na akong ganahan mag kuan. Ay, mga piyot ang mga kuan ba. Ito oh, makintab siya oh. Maganda ito. Maganda yan. Makintab. Walang kadaot-daot ba. Yan. Ah, agay. Yan, lagyan natin dito. <laughs> Yan oh, wow. Dami, dami nating kuha.